So, what's up guys? Welcome na ulit sa aking YouTube channel. So, for today's video ay meron na naman akong itutorial sa inyo na family chords sa ating piano tutorial. So, hindi mo na kanta ang ituturo ko sa inyo ngayon ay ito ay piano tutorial sa ating keyboard. So, kung bago ka, so kung bago ka pa lang pala sa pag pag-practice ng keyboard ay nandito, nandito ang mga chords na kakailanganin mo para marunong ka na magpiano. Kahit anong kanta ay makuha mo na dito sa family na to. So, importante pala sa, sa piano talaga guys, talaga guys, ay family chords. So, kung meron na akong family chords sa F, C, G at D, kung gusto niyo ito mapanood ay nasa description link lang dito kung gusto niyo ito mapanood. So, kung, by the way guys, kung bago pa pala, kung bago pa lang pala kayo sa ating YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel para ma-update kayo sa may iba pang tutorial ko na video. So, ngayon ay umpisa na natin. So, ang tutorial ko, ang tutorial ko sa inyo ngayon na key ay ito ang G, ang, ang A major at A, A, A major at A major. Yan ang tutorial ko sa inyo ngayon na family. So, pasok muna natin dito, unahin muna natin dito ang A major. So, ito ang family chord sa A major. Ito siya. So, yun siya. So, ito ang kanyang family chords. So, umpisa natin dito sa A major. Tapos D, A major, C sharp, C sharp, at saka F sharp. Pagkatapos ay B major at A major ulit. Tapos A, Eagle, tapos A major. So, slow natin siya. A major, A, A major, D, Eagle, C sharp, at C sharp, uh, F sharp, B minor, tapos Eagle, tapos A major, A major. So, sampulan natin ng kanta. So, sampulan natin ng kanta itong uh, Kinsa Man Ako. So, try natin siyang kantahin. Kinsa man ako, So ulitin natin, so basahin natin siya. Kinsay sama kanimo, kinsay makalabaw sa imong kaayo, wala ko'y kabalo sa gibuhat mo, kinabuhi kong gibutli, tungod lang kanako. Kinsa man ako imong kaguol, kinsa man ako ay bisan dili ko angayan, imo kong gikaluoyan sa ikalat ko ang kinabuhi kong gibag. So yun ang kanyang pamili sa ating A major. So kung <clears throat> so dito naman tayo sa ngayon sa ating Eagle family chords. So umpisahan natin siya. So ito ang family chords sa kanya sa Eagle. So ipasok ko muna siya. So ito ang pamili sa chords sa ating Eagle. So i-stop lang siya. Ito siya, E major at A major, B major, F sharp, A G sharp, C sharp, F sharp, B major, at saka Eagle. So sorry guys kung naputol natin yung linya. So yun, ulitin natin siya, i-slow natin siya. Eagle, A major, B major, F sharp, A G sharp, at C sharp, H sharp, F sharp, B major, A major. So, simpulan na sa so sampulan muna natin ang kanta. So, kantahin natin Kinsa Man Ako. Kinsa man ako ay imong gatuon, kinsa man ako ay imong gihigugmaon, sa di ko angayan, imong gikaluyan sa ihalad ko ang kinabuhi imong gibaon. So yun guys, so kung meron kayo natutunan sa video na to ay please subscribe to my YouTube channel para ma-update kayo sa mga, mga, mga iba pa ko pang mga videos na i-upload. So salamat sa inyong panonood. So so guys, kung bago kung bago ka lang na, sa pag-practice ng piano ay huwag kang so gaya, gaya rin natin guys, huwag kang huwag kang mawala ng pag-asa, ay manalig ka lang sa Panginoon dahil pagdating ng panahon ay magaling ka na talaga. So itong aking tutorial guys ay matutulungan matutulungan talaga kayo nito sa pag pag-improve sa pagpapiano. So kung bago ka pa lang sa pagpapiano ay itong tutorial ko ay para talaga to sa inyo, para para sa mga beginners o para matutunan, para matuto kayo mag-keyboard. So huwag kayong mawala ng pag-asa guys. Salamat sa panonood ngayon. So please subscribe to my YouTube channel. So manalig na kayo sa Panginoon dahil pagdating ng panahon ay marunong na kayo magpapiano. So salamat sa panonood. See you to the next video. Goodbye guys.